Good morning! Another day, another magpapakain na naman sa mga baboy. At dahil malalaki na sila, sobrang lakas na talaga nila kumain. Nakakaubos na nga sila ng 2 sako sa ilang araw lang. Ako nga rin nagtaka mga mare, palibasa hindi talaga ako nagpapakain at nagbabudget ng pagkain nila kundi si Dada. Ay kaya pala madali maubos ang pagkain dahil nga 14 silang mga baboy ang kumakain. Plus yung dalawang inahin pa namin, edi 16 na sila lahat. Pero hindi naman masyadong magastos yung mga inahin namin dahil tuwing umaga at hapon lang kami nagpapakain. Unlike dito sa mga biik namin,
Tatlong beses sila pinapakain sa isang araw, umaga, tanghali at hapon.
Di bale, malapit na naman sila ibenta, lalo na ngayon magpapasko at New Year. Siguradong maraming bibili ng mga baboy at mababawi na rin namin ang lahat ng gastos. Sa ngayon, tiis-tiis lang muna talaga, talagang ganun ang nagninegosyo, kailangan ng puhunan. Yun nga lang ay malaking puhunan talaga ang pagbababoy. Pero worth it naman kapag nakabenta. At sobrang nakakatulong talaga sa amin ang pagbababoy namin. Ang kailangan mo lang talaga sa pag-aalaga ng baboy, sipag, tiyaga at diskarte. At syempre, puhunan na rin. Ito ngang mga inahin namin ay malapit na naman manganak. Isa din sa pinagpipray namin na sana'y malulusog ang kanilang mga biik. Pagkatapos nga ni Dada pakainin ng mga baboy sa kabila ay dito naman. Ito na nga't naghihintay na nga sila at nagugutom na rin. Bilib nga rin ako dito sa asawa ko at sobrang matyaga sa pag-aalaga ng mga baboy. Ganun nga talaga basta't may pangarap ka para sa pamilya. Ito kasi yung nakikita niyang paraan para makapag-savings siya para sa pag-aaral ng aming mga anak. Lalo na ngayon pagkatapos nila ng high school ay magka-college na sila at sabay-sabay pa silang tatlo. Talagang mapapakamot ka talaga sa ulo kapag hindi mo mapaghandaan. Lalo na't sa tulad namin na wala kaming regular na trabaho. Buti sana kung may isa sa amin na professional na trabaho na pwedeng asahan, eh wala. Kaya talaga kailangan gumawa ng paraan at diskarte para talagang mapag-aral at mapagtapos ang ating mga anak. At syempre, kailangan din magtulungan ng mag-asawa para din sa ikagagaan ng buhay. Sabi nga nila, teamwork makes dream works. Wow, English yarn, charot. Nakakatuwa lang at ang lalaki na at ang lulusog na ng mga baboy namin. Parang kailan lang ang liliit pa ng mga yan, ngayon malapit nang ibenta, charot. Sobrang thank you talaga kami kay Lord dahil hindi nagkasakit ang mga baboy namin. Nung mga nakaraang buwan kasi, nauuso na naman yung sakit ng baboy. Alam niyo yung African swine mga mare. Nakakatakot talaga pag magkasakit yung mga alaga dahil sobrang nakakahinayang talaga kapag magkataon. Okay lang sa effort pero sa gastos, sobrang may stress ka talaga kung magkataon. Kaya sobrang thankful pa rin kami kay Papa Jesus. Basta nga't masipag, matyaga at madiskarte ka nga lang dito sa probinsya ay mabubuhay ka na nga rin. At yan lang muna. Thank you for watching guys. God bless!